Sabi sa Marcos six, talatang uh, una, nang nagkaraan ng Sabat, si Maria Magdalena at si Maria na ina ni Santiago at si Salome ay bumili ng pabango upang sila ay pumunta roon at siya'y pahiran. Pangalawa, nang pagkaumaga'y unang araw ng linggo, pagsikat ng araw, ay pumunta sila sa libingan. Pangatlo, uh, sa kanilang sinabi sa bawat isa, sino kaya ang nagtulak ng bato para ito ay pumasok? Sa pang-apat, sa pagpanaw na nakita nila, ay naiguho na yung, o sa ibang salin, naigulong. Dito naman, naiguho na yung bato sa lubhang napakalaki. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po Panginoon na kahit ikaw noon, ngayon at nagpakailanman ay namatay, Panginoon, ay napakahalaga ng nangungunang mga kababaihan. Nawa, Panginoon, pagpalain mo ang aming kababaihan sa aming iglesia, Panginoon, na New Generation of Faith, Orthodox, Panginoon, dahil pinakita mo, O Diyos, ang kanilang pananampalataya. Tulad ni Salome, ni Maria na ina ni Santiago, na kapatid ni Jesus, at yun din po, Panginoon, pagpalain mo. Ito po, Panginoon, ang samot dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Pasok po kayo. Pinakita rito na sa talatang ito na sila ay nagkaroon ng problema, na dahil sa malaking problema ay inisip nila kung sino ang nagtulak ng pinto. Dahil doon gusto nilang mapasok yung libingan. At nung napasok nila yung libingan, ay gusto nilang mahipo si Jesus. Sa atin po, sa panahon natin, tayo po ay pumapasok sa samba, bahay ng ating Panginoon. Ito pala ay isang bagay na yung wakas. Yung kamatayan pala nung panahon ni Jesus ay ito yung wakas. Kaya ngayon, hinahanap nila yung kanilang Panginoon at sila ay nangihina. Gusto nilang ma-recover yung lakas. Ang simbahan ang nagsasabi sa inyo kung bakit kailangan tayong sumamba. Yun ang unang araw ng pagsamba. Nung araw kasi, nung panahon ng mga uh, Arabo, ay ang panahon ng pagsamba nila, Biyernes at papuntang Sabado.
Pero dito, dahil nga si Jesus ay nabuhay ng araw ng linggo, ang lahat ng Kristiyano ay nabubuhay ng araw ng linggo. Gumigising sila. Kaya doon nag-arise yung paggising at pagsamba ng araw ng linggo. Yung pala yung kanilang hinahanap. Nung si Jesus ay namatay, pumunta yung tatlong babae. Ayan po, pati sa simbahan natin, meron tayong tatlong babae na nagpipreside kung bakit kailangan sumamba. Huwag po nating kalimutan ang pagsamba. Nung nakita nila na, na nagulong na yung, yung bato, ay lumapit sila kay Jesus. Ang sabi nung anghel na nakaupo sa gilid, wala na siya rito. Tandaan po natin, ako naman po ang magsasabi sa inyo, wala na siya rito. Pero nasa puso natin si Jesus. Kaya itong pagsamba natin sa araw ng linggo, wala na siya rito. Nasaan siya? Nasa kanan ng Diyos Ama. At nung wala na siya rito, nasa puso natin siya. Kaya dito makikita natin na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi malirik. Hindi natin masusukat. Ang avenue ng ating pagsamba ay napakaluwag. Kailangan lang natin mamili. Ano yung pipiliin natin? Piliin natin na tayo ay hanapin natin ang ating Panginoon. Hindi natin siya makikita. Araw-araw man tayo gumawa, kumilos, pero kailangan pa rin natin hanapin yung pagkabuhay ni Jesus sa puso natin. Wala tayo. Ibig sabihin, gumawa ka man ng mabuti, magpakain ka man araw-araw, gumawa ka man ng mabuti sa kapwa mo, wala si Jesus. Kailangan mabuhay si Jesus sa puso mo. Kaya tayo nabubuhay, ibig sabihin, kahit tayo kumikita ng maliit na halaga, basta magampanan natin na si Jesus ay mabuhay sa puso natin. Si Jesus ngayon nakamasid doon sa langit. At si Jesus ang nagsasabi sa atin na anak, wala na siya dyan. Pero yung espiritu niya naka, nakatunghay sa atin. At yung espiritu nila ng ating Panginoon nabubuhay sa puso natin. Kagaya ni Maria, ni Salome, at ni, ni Maria na Santiago, Maria na tinatawag nating makasalanan,
Mar Martha Magdalena, Mary Magdalena.
eh makita natin na ang una nilang hinanap si Jesus. Ngayon, nasaan, ang, nasaan ngayon si Jesus sa buhay natin kapag siya nawala sa pagsamba sa atin? Alam mo, totohanan kapatid, nung ang biniro ko kayo noon, na kahit saan ka pumuntang simbahan, eh hindi pa rin ma- ma- mananalo ang ating Panginoon. Kahit saan ka pumuntang simbahan, kung wala naman ng ang winning ng ating Panginoon at yung soul natin ay hindi natin uh, magwawagi, wala rin. Kaya dito, pagwagian natin si Jesus sa buhay natin, mabuhay siya, mabuhay tayo na maging Kristiyano. Kaya nga kami, totohanan, kami, uh, meron kaming uh, tindahan, yung makakasama sa bawat isa, hindi namin tinitinda. Kasi ang una namin tinitinda, yung pananampalataya namin. Magalit ka man, pero huwag ka naman maging pusher. Tama ba?
Amen.
Magalit ka man, Bing, natatapos yun, mag-sorry ka.
Mm.
Pero yung iniwanan mong nikotina sa katawan ng isang tao, hindi na mawawala yun. Nagre-remain, nagre-remain doon sa dugo. At itong dugo na to, nagpa-function, nasisira yung puso. O, tama ba? Tapos mag-isip ka. At doon makikita natin na kahit maliit ang kinikita, kung may karoon kang kasapatan si Jesus, na buhay sa puso mo, mabuti ang ginawa mo, yun. Pero kasaktan mo ang isang tao, nawawala yung sakit. Pero yung bigyan mo siya ng karamdaman na hindi na naaalis, doon ang pagdudusahan natin. Kasi Maria, sabi nga ron, ah, Panginoon, patawarin mo ako dahil hindi ko alam ang ginagawa ko. Sabi niya, yung kasama mo ngayon, hindi mo siya asawa. Pero kasama mo ngayon, kung ikaw ay magbabago, mababago ang buhay mo. Kaya tayo sumasamba sa ating Panginoon at ang kanyang pagkabuhay ay mabuhay sa puso natin. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po Panginoon sa oras na ito na kayo po Panginoon ang manguna sa amin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.